So ayan mga boss, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, uh, magluto tayo ng ulam ngayon kasi uh, katatapos lang yung ulan dito sa amin at saka nakabili kami ni Mariel ng isda. Ayan, so ito yung nabili natin na isda mga boss. Saka meron tayo ditong uh, dahon ng sibuyas, lemongrass, yan, lemongrass, tsaka talbos ng alugbati. Talbos ng alugbati, sibuyas, kamatis. Tsaka hindi mawawala yung malunggay guys. Malunggay. Ayan. Fresh na fresh yung ano, mga gulay natin kasi bagong kuha lang. Bagong kuha yung malunggay. Ayan. Tsaka yung isda naman, hindi na siya, ano, hindi na siya fresh. Pero pwede pa naman. Kasi hapon na kami nakapunta doon sa palengke ni Mariel kasi kaano lang ng ulan. Wawala lang ng ulan. Pero yun guys, maano pa naman yung isda. Parang medyo presko pa naman. Kaya magsabaw ako ng ano, mga ilang piraso lang nito. Mm, siguro mga lima. Lima, limang pirasong isda. Tsaka ito naman piprituhin. Ito yung ulam namin ni Mariel. Tsaka ulam ko din. Ayan. So, ah, let's go. Ah, magluto na tayo mga boss kasi gabi na. Tsaka baka antukin na si Theodore. Busy pa ngayon si Theodore. Nandoon ba sa ano? Nandoon kila Ate Miti mga nanonood ng T V sila Inting at saka Miti. Kaya tara, magsimula na tayo magluto. Ayan, so hindi muna tayo magsimula guys. Kasi himayin ko muna yung talbos ng malunggay para madali na lang mamaya. Ayan. So wala na tayong ano, ibang gagawin kundi isalang. Isalang ng salang. Saka yung sibuyas, saka kamatis, madali na lang yan. Ayan, dalawang hiwa pa lang yan. Saka yung uh, dahon ng sibuyas naman. Pwede lang ano, hatiin sa tatlo. Pwede na. Ayan, naririnig nyo ba yung music? Mga boss, kasi may music kasi. Kaso, hindi siya ano, hindi siya masyadong malakas. Hmm. Bawal kasi yun eh. Bawal sa YouTube yung may music. Mm, copyright. Tawag. Paniwalaan mo ang Ito, hindi. Pumunta ako kanina ng bukid at saka yun, wala akong nagawa doon. Kasi pinabalik agad ako ni Ate Cha. Pero, nagantay ako ng ano, nagantay ako ng mga parcel or mga delivery niya. Yung mga delivery niya na dumating ngayong araw. <clears throat> Yun yung apple mango. Saka may mga parcel pa. Yung bulo. Mm. At gloves. Gloves. Yung gloves para sa amin ni Leo. Para sa pag ano, pagputol ng mga damo. Hindi kami masusugatan. Kasi yung nung nakaraang araw, si Leo may gloves, ako wala. Naku guys, ang daming ano, dami kong sugat. Pero hindi siya ano, masyadong malalaki. Yung parang ano lang, daplis-daplis lang. Pero medyo masakit din kapag ano, tumatagal. Pero okay lang. Damot lamok. Ang daming ano dito sa amin, lamok. Kapag tuwing sasapit ang gabi, mga lamok. Putang diya sa lamisa. Pinakuha ko si Nikki ng ano, katol or baygon laban sa mosquito. Mosquito! Ayan. Ayan. So, mag-umpisa na akong magluto para makakain na si Theodore. Pagkatapos kumain ni Theodore, ikukulong na siya dito sa bahay. Tapos, mag-take ng vitamins niya. Pagkatapos matutulog. Ayan guys, so mag-umpisa na tayo magluto. Tsaka, yan, magpaano na tayo ng tubig. Pakulo. Ayan, pero habang hindi pa kumukulo yung tubig guys, ilagay na natin yung lemongrass. Lemongrass, tsaka sibuyas. Yan. Sibuyas, kamatis. Kamayin lang natin kasi nag-ano naman ako guys. Naglinis ako ng kamay yan. Ito. Yan. Naglinis ako ng kamay. Ano, more gulay. Ano lang yung isda. Ilang piraso lang pero yung gulay, tignan nyo. Ayan, masarap kasi kumain kapag ano, madaming gulay. Ingatan mo siya. Ayan. So nakapag ano na tayo. Naisalang na natin yung ano, mga lamas. Takpan lang muna natin. Antayin ko lang kumulo. Kapag kumulo na, saka ko na ilalagay yung isda.
Ayan, at dahil kumukulo na, lalagyan na natin yung isda. Isda muna yung ilalagay natin, tsaka lagyan ng asin. Ayan, limang ano lang. Limang peraso lang guys, kasi dalawa lang kami dito, yung sobra sa kabila. Pero tapos na silang kumain. Si Inting na lang yung hindi kumain. Siguro si Inting na lang. Tsaka si Nikki, tapos na din. So yun yung sobra. Kasi hindi naman pwedeng ubusin lahat. Kasi para bukas may ulam tayo. Kaya ilalagay ko na tong ano, ilagay ko na tong dahon ng sibuyas para mabango yung tinulang isda natin at yung alugbati. Ang lalapad ng mga dahon. Yung alugbati kasi guys, yung dahon lapad. Kaya ay sabay na lang natin para sabay-sabay silang maluto. At saka yung malunggay naman, mas madali lang siyang maluto. Ihuli natin yung malunggay. Yan, so pailalim lang natin yung ano, yung mga alugbati, talbos, para maluto kaagad. Yan, green na green yung ulam natin for today's video. Green na green. Yan, more gulay. Ayan, so dahil kumukulo na, ilagay na natin yung malunggay. Gulay malunggay. Ayan, so linagyan na natin ng malunggay para maka ano na tayo, makakain. Ayan. Ang mahal ng ano, kilo ng isda guys. Yung binili namin kanina, nasa ano yun na, three hundred. Ayan. Pero minsan lang kami bumili ng isda. Minsan lang kami bumili ng tigi isang kilo. Yan. Kasagaran, nasa kalahati lang. Yan, minsan naman hindi maabot ng kalahati. Kalahating kilo. Kasi sobrang mahal. Hindi namin ano, hindi ko kayang bilhin. Yan, minsan nga yung ulam ko ano lang, hipon, alamang. <clears throat> Kasi fifteen pesos lang yung ano, tawag doon, isang nga siguro mga tatlong kutsara siguro. fifteen pesos lang. Tsaka ulam ko na yun.
Mga three to four days kung ulam. Pero ako lang. Ako lang yung kumakain. Pero masarap siyang lagyan ng itlog. Ayan. Lalo na kapag ano, maabot in, maabot ng ano, kinabukasan. So ngayon nagluto ako ng hipon na may itlog. Pagka kinabukasan, masarap siyang kainin, guys. Yan. Hindi ko lang nilalagay sa ref. Kasi nag-iba yung lasa. Tsaka maginaw. Mm-mm. Ayan. So, yan yung ano natin ngayon, ulam. Tinulang, tinulang sagsion. Tinulang isda.
Asang pig na ko papa.
Yeah.
Asa pig.
Hi!
Nagdaan nagsinsiyaw para siya pig.
Asan yung pig?
Ang pig.
Nose?
Nose.
A nose? Where's the nose? Tongue. Teeth.
Man. No? Nose. Ears. Ears.
Pakanan na ang pig.
Mouth.
Ang pig, pakanan ng pig, oh.
Okay.
Bigyan natin siya ng ano, coins. Kuhaan, pig, kuha ah. Gata gaya. Wow, niya pig. Yung pig niya.
Meron siyang alkansyahan para sa birthday niya.
What?
Humihingi na ng pera.
Oo. Uh,
Give money, Papa. Sit down, sit down.
mm.
Tarong sit down.
Sit down.
Tarong sit down. Okay.
Mm.
Wow! Meron na siyang pang birthday niya. May panghanda ka na sa birthday mo. Ha? Wow! Pambili ng cake. Hmm?
Yan. Baka may magtanong kung na paano yung ano ni Tio. Noo. Na ano po siya, tumakbo.
Na, nadapa.
Tsaka hindi na hindi naabutan, nadapa. Ayan. Pero hindi naman siya gaanong ano, hindi bumukol. Kung baga ano lang, galos lang.
Okay, parang napanggas.
Yeah.
Hurot na.
Yoy, yoy, <laughs> yoy, yoy.
Yayay, opo. Hi, nani mo nose?
No more na.
Okay, mama yayay.
Yoy. Oh, yoy daw.
Ma. Hi, man nani mo nose? Sige daw.
Yoy, yoy daw niya, yay, yay.
No, teeth.
Meron siyang yayay.
Opo, sorry.
Yoy. <laughs>
Sorry.
Wala na, enough na.
Love, love ng pig, love, love.
Mm.
Money. And money, ada na inside. Inside the pig. Ano mo?
Ah. <laughs> Ah, yay! Ay naman. Eyes and ears and mouth and nose. Sige na. Ay na nimo nose.
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Na.
Sige na.
Ang nose nimo?
Ay na nimo nose.
Where's your nose? Teeth, teeth ng pig.
A nose and pig? Nose. Ears. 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 Wow. And eyes. Eyes and pig. Eyes. Adi man eye.
Sit down. Sit down, sit down, sit down. Ayan. Maghugas ng kamay ha. Kasi ko na, kamot niyan. <laughs> Nag-ininsect na naman.
Naglalagay na naman ng coin sa piggy bank niya po.
Yee!
<laughs>
Yee! Busog na ang pig.
Busog na ang tummy han pig. Dikit? Hala, diri. Dikit talaga. Look, oh. May ada magnet. May magnet, look.
Pahulog pa iya.
Wow.
Yan. Pagkatapos mag pagkatapos humawak ng pera, maghugas ng kamay. Hugasan mo yung kamay mamaya at saka anuhan mo ng alcohol.
One, two,